For the first quarter, kinuha lahat ni Colonel Nolasco at dinisburse niya in seven different occasions.
Your Honor, may, may hindi po yan buong thirty-seven na bibigay na ibibigay sa kanya. Pa, mostly weekly po yan eh. Mga weekly po, mostly weekly.
And what would be the average amount na naibibigay mo uh, per week?
Um, Your Honor, kailangan po ba mag-details ng, pwede ko ba hindi details yung amount? Or pwede ko po bang hindi details yung amount?
Ano po? Hindi mo sabihin?
Kung pwede lang po.
Ay, bakit, bakit hindi mo po?
Hindi po ba ako masyadong confidential na? Ah, sige po. Your Honor, uh, nagre-range po siya sa four, five, six, four to six million po.
Mister Chair, uh, ang makakasagot po ng detalye ng paggamit po ng tatlong thirty-seven point five pursuant to the testimony of uh, Mister Edward Farda ay si uh, Colonel uh, Dennis Nolasco.
So ayan, ayan mga pre, no? Grabe talaga itong uh, usaping confidential funds kasi yung uh, di umano'y bagman ni Sara Duterte ay uh, nagsalita na po. Oo, imagine ah, oo, six million weekly yung nilalabas na pera. O, ayan na, Sara Duterte bagman exposed six million confidential funds kada linggo ang pinapakuha ni V P Sara sa kanyang security officer. Yan, laking pera po nito mga pre, hindi po basta-bastang uh, yung six million. Nako, linggo-linggo naglalabas ng pera. Alain mo yon. Sana all na lang talaga. Ha? Ibang klase. Oh, kaya nga lang, oh, V P Sara nilaglag ng kanyang bagman. Ah, oh, ikinanta, diba? O, huwag niyo sabihin sinungaling to. Ah, baka sabihin niyo na naman, eh, sino nga, sinungaling yan? Eh, tauhan yan ni Sara Duterte. Oh, tapos ngayon, babalik rin niyo na naman. Pag nakakarinig kayo ng katotohanan, masakit sa inyong tenga. Diba? Oh, nasasaktan sila. Diba? Hindi sila mapakili, mapakali kasi yung amo nila eh nabubuking. Diba? Oh, masakit nga. Masakit sa loob. Masakit ang katotohanan. <laughs> Yan po ang ating bibigyan ng reaksyon ngayon mga pre. Pero syempre no, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaksyon ngayon, ayan na, kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, ayan na, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. And syempre mga pre, ayan na, sa hindi pa po nakafollow sa ating Facebook page, ayan na, eh, follow na. Sa hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, abay, mag-subscribe na. Ayan na, ang ating Facebook page, Ballpoint Man two point zero. O, same lang naman ang pangalan natin sa YouTube. Ito po, Ballpoint Man two point zero. Okay, so ito na, pa-, uh, panoorin po natin ang video ito at uh, para mas maintindihan, ayan na, ulitin po natin.
For the first quarter, kinuha lahat ni Colonel Nolasco at dinisburse niya in seven different occasions.
Your Honor, may, may hindi po yan buong thirty-seven na bibigay na ibibigay sa kanya. Pa, mostly weekly po yan eh. Mga weekly po, mostly weekly.
And what would be the average amount na naibibigay mo uh,
Weekly. Weekly.
Kumukuha ng pera. five to six million.
Per week?
Um, Your Honor, kailangan po mag-details ng, pwede ko ba hindi details yung amount?
Ang, ang tanong ko dito ha, saan ginagamit yung pera na yun? Confidential. Hindi na natin alam. Sa depensa nila, confidential funds yan eh. O bakit yung tatanungin kung saan ginagamit? Eh, kaduda-duda eh. Imagine, weekly, maglalabas ng ganung klaseng halaga ng pera. Tapos wala ka namang ginagawa. Ah, paano na itech?
Or,
Ano po?
Wala ka namang ginagawang uh, makakabuti sa bansa. Ang tanong nga dito, anong nagawa mo sa bansa? Nagtatrabaho ka pa ba bilang vice presidente? Oh. Oh, tuloy natin to.
Kung hindi details yung amount?
Hindi mo sabihin?
Kung pwede lang po.
Ay, bakit, bakit hindi mo po?
Hindi po ba masyadong confidential na? Ah, sige po. Your Honor, uh, nagre-range po siya sa four, five, six, four to six million po.
Oh, four to five to six million. Ayan, napakinggan nyo dito ha, kung paano ilaglag si Sara Duterte ng kanyang bagman. Ah.
Mister Chair, uh, ang makakasagot po ng detalye ng paggamit po ng tatlong thirty-seven point five pursuant to the testimony of uh, Mister Edward Farda ay si uh, Colonel uh, Dennis
Ah, yan mo, yan mga pre ha. Ah, hindi po yan tinutukan ng uh, kutsilyo. Ha? Kundi kusang loob niyang sinabi yung uh, kung ano yung katotohanan. Diba? Ah, ito na mga pre, tuloy po natin.
Nolasco. Kasi according to our witness, Mister Edward Farda, yung confidential funds, the moment na na, na nagsasubmit si uh, Colonel Dennis Nolasco ng uh, quarterly accomplishment report, doon nag-i-issue si uh, si uh, Mister Edward Farda ng amount of confidential, confidential funds, uh, which is uh, nandun dun sa report na sinasubmit. So,
Grabe no, yung yung pera ng taong bayan, kung gastahin nila eh napakabilis lang. Parang tubig, no? Oo, pera ng taong bayan 'yan. Dapat bumi- bumalik sa pera o sa mga Pilipino 'yan. Pero ang mga nakikinabang po, itong mga opisyal na talagang walang pagmamahal sa mga Pilipino. Palustay-lustay lang, diba?
Mister Chair, may I respectfully move that in the next hearing, we invite the security officer, Colonel Dennis Nolasco. Oh, Mister Chair. So ayon kay Attorney Poa, ikaw at si Vice President, Vice President Sara lang ang may alam tungkol sa paggamit ng confidential, confidential funds. Uh, do you confirm this? O si Attorney Poa ang nagsisinungaling?
Your Honor, um, ang nag-uusap lang po tungkol po sa confidential funds office ay ako at saka si, si V P Sara, pero regarding po sa operation, may kausap po akong iba. Sa operation, tama, tama po yung kay po.
So, uh, tama po yung sinabi ko. Tama po. Uh, now, bago
Kay Yusek Paula.
Ayan na, laglagan na ha.
po.
Ay, ay, sorry, Your Honor, sorry.
Sige, sige.
Um, may kausap po akong iba, mga security officer po.
Ano po?
Yung pong security officer.
Ang nakakaalam na isa. So, tatlo kayo.
Ah, ang kausap ko po si Ma'am Sara, and then ako po sa security officer.
Okay. Uh, security officer, ikaw at si Vice President. Correct. Okay.
Your Honor, hindi po nag-usap po si security officer at saka si Vice President Sara.
So, ikaw lang ang kausap ng security officer. Kakilapit lang yung mic niyo.
Yes, Your Honor.
Thank you.
Uh, Your Honor, ang ano po namin is, ang per quarter po, lagi pong thirty-seven point five million.
Yeah.
Apo, apo, tatlong beses po.
Tatlong beses. Yes. Uh, so, uh, totoo yung claim ni Madam Rona Catalan.
Siguro po, kaya hindi ko po sure, kaya wala po kasi ako doon.
Okay, thank you. I'll take that for an answer. Uh, uh, nakita natin sa screen ang kopya ng thirty-seven point five million check na issued ni na, na na-issue kay Mister Farda. Ang pag-advance ng thirty-seven point five million na ito ay may approval ng Office of the Vice President. In fact, nakalagay nga sa disbursement voucher, itong cash advance ay necessary incurred locally
Ang palagi pong may issue sa pera, ito, ito mga pre ah. Ang palagi pong may issue sa pera ay Office of the Vice President. Diba? Ang, ang, ang lakas humigop ng budget eh, no? Oo, tapos kung titingnan mo, wala namang pagmamahal sa mga Pilipino. Wala namang, uh, hindi naman nagtatrabaho. Kaya nga ako'y nagtatanong po, ano po bang nagawa ni Sara Duterte simula nung naging Vice President siya? Oh, oh, sa tingin ko marami. Oo, puro po paninira sa gobyerno. Oh. At di umano, eh, <laughs> kay si Sara Duterte ay uh, fake news ped, uh, fake news uh, peddlers, no? Oo, yan po ang uh, uh, magaling at hinahangaan ng mga D D S na Vice President. Magaling po yan sa kanilang paningin. Oh. <laughs> Eh, sa kanila lang yun. Hindi po tayo kasali doon. Diba?
and under her direct supervision. Mister Farda, nung nakuha mo na yung cheque, uh, ano po ang ginawa niyo po sa cheque?
Ah, Your Honor, yan po ay withdrawin ko. Pero sa pagkakaalala ko, hindi po agad na withdraw eh. Mag, ano po ata na kinabukasan pa kasi sa pag-alam ko po ang bangko wala pong ganyan atang.
Withdraw niyo po ba ito one time?
Yes, Your Honor, yung po thirty-seven.
Okay. Ah, uh, yung, yung pagka-withdraw niyo yung pondo, saan niyo po dinala?
Sa office po, Your Honor.
Sa office. So, meron po kayong vault doon that, that would be able to hold thirty-seven point five million.
Meron po, Your Honor.
Meron. Okay. Ah, uh,
Ah, meron po akong process ng pag-disburse niyan, Your Honor.
could you explain to us anong process ng pag-disburse mo?
Ah, nag, isa, sa isang ano ko lang po yan sa sa security officer lang po ako nagpa- nag-disburse niyan, wala na pong iba.
So, kung may nangangailangan ng confidential funds sa office ng DepEd, sa security officer lang mo ibinibigay?
Yes, Your Honor.
And who might be that security officer who has, uh, who disburses together with you yung confidential funds
Mad- madali lang naman po yan eh. Madali lang kung sinagot lang talaga ni Sara Duterte yung issue patungkol sa confidential funds. Pinatawag siya, sinagot ng maayos. Yung hindi ka mag-aangas. No. Feeling mo kasi mataas ka pa sa Pangulo eh. Dapat lang ano, kalmado at uh, magpakatotoo kung talagang nasa katotohanan ka at uh, wala kang tinatago, haharapin mo yung mga patawag sa'yo at sasagutin mo yung mga katanungan sa'yo. Diba? Eh para naman po maliwanag sa mga Pilipino. O, kasi marami pong naguguluhan ngayon patungkol sa confidential funds na yan. At syempre, ang uh, pandarambong di umano ay talagang ano, eh, impeachable po yan. So, hindi ko lang alam ha kung uh, uobra pa po ba yung impeachment ngayon kasi syempre, mas marami pong kakampi ngayon ang uh, si Sara Duterte na nanalo po ng pagka-senador, no? O, idagdag pa natin dyan si Bam Aquino. Mm-mm. Kasi uh, pinakilala po ito si Bam ng Iglesia ni Cristo. O ano po ba yung Iglesia ni Cristo? O di ba ang sinusuportahan niyan mga Duterte?
Ah. So, <laughs> sabi ko nga, hindi pa po dito uh, matatapos yung labang ito. Mukhang uh, magpapang-abot pa po ito sa twenty twenty-eight. Nako po. Oh, tuloy natin.
Funds ng DepEd?
Yes, Your Honor, meron po.
Sino po yung security officer?
Ah, si Colonel Dennis Nolasco.
Pero syempre, wala po tayo magagawa kasi uh, nanalo na sila eh. Tanggapin natin, respetuhin natin. Kaya nga lang, uh, yung laban natin po, yung pinaglalaban natin, tuloy-tuloy lang tayo. Na walang halong paninira, walang halong ka-fake newsan, kundi nagpupokus lang po tayo dun sa issue. Diba? Banata natin yung mga tao na may uh, katiwalian pagdating sa pera. No? Hindi po natin tatantanan yan. O, tuloy natin.
Colonel, sa kwan po ito? Sa DepEd.
Designated, designated po siya as security officer sa DepEd.
Sa DepEd.
Opo.
Designated as security officer. So, when designated, ang ibig sabihin po yun, meron silang appropriate legal orders.
Yes, yes, Your Honor. Yung di-designate po siya.
Ano po?
Di-designate po siya.
Na-designate po siya. Sino po ang nag-designate sa kanya para maging security officer?
I was informed, uh, V P Sara, that si Dennis Nolasco po ay, uh, ah, I was informed na meron pong security officer na for DepEd. So, sa pagkakaalam ko po, ang nag-assign po niyan ay si Colonel Lachica.
Oh, okay. Pag, pag ibinigay mo sa security officer, ano po ang hinihingi mo sa kanya uh, na proof para saan gagamitin ito? Wala ka nang hinihingi.
Ah, Your Honor, may pinapakita po siyang quarterly activity plan po niya.
And uh, do you have a copy of all these uh, quarterly activity plans in the utilization of thirty-seven point five million?
Ah, Your Honor, confidential po yan, so binabalik po sa kanya.
Ano po?
So, binabalik po sa kanya.
So you do not have any copy of that.
Wala po, Your Honor.
It is only uh, uh, Colonel Dennis Nolasco who would, who would have copies of this.
Yes, Your Honor.
Okay, thank you. Uh, ngayon, matanong ko, sino-sino naman po ang humihingi na sa iyo ng confidential funds?
Nako.
Diyan lang po ako nag-disburse sa kanya, Your Honor.
Siya lang.
Yes, Your Honor.
So, wala kang kaalam-alam kung saan o kanino ibinibigay ni Colonel Nolasco yung confidential funds.
Your Honor, si Colonel Nolasco po kasi ang expert sa confidential operation. So,
Uh, hindi po ninyo sinasagot yung aking katanungan. Ang katanungan ko po ay, si Colonel Dennis Nolasco ang nakakaalam kung sino at saan ginagamit yung confidential fund na ibinibigay mo sa kanya. Would that be correct?
Your Honor, based po dun sa quarterly activities na binibigay po niya, doon lang po nalalaman.
Yes. Uh, ang sinasabi po ninyo sa amin is, uh, nagsasubmit sa iyo si Colonel Dennis Nolasco ng quarterly activity plan.
Yes, Your Honor.
And then, uh, based on that, doon sa quarterly activity plan, nagbibigay po kayo ng C F. Ganun po ba?
Yes, Your Honor.
So, uh, nandun din siguro sa quarterly activity plan, yung buong amount
Your Honor, hindi po kasi buong amount po siya eh. May, meron po siyang certain amount na hindi po lahat binibigay.
na nakalagay doon sa quarterly activity plan.
Oh.
Okay, thank you. Uh, uh, pag ibinibigay mo ng pondo, is it in cash?
Yes, Your Honor.
Okay. Kasi uh, ganito ang
Sabi nila, marami daw mga Pilipino yung nagugutom. Ayun yung palaging uh, sinasabi ng mga Duterte, no? Lalo na ni Sara Duterte. Maraming mga Pilipino yung nagugutom. Pero tingnan mo, laking pera ng pinag-uusapan dito. Ang tanong po, saan ito napupunta? Pera ng mga Pilipino, saan napupunta? Yun po yung tanong eh. Ah, may, ma- may iba lang tayo kaunti.
Sabi ng mga Duterte, ni Sara Duterte, maraming gutom na Pilipino. Tama? Oo. And then, sabi pa ni Sara Duterte, alam niya kung paano bumaba yung presyo ng bigas na maging twenty. Pero, hindi niya gagawin kasi hindi niya tutulungan yung mga, uh, hindi niya tutulungan si P B B M. So ano yun? May pagmamahal ka ba talaga sa mga Pilipino? Kasi kung mahal mo yung mga Pilipino, hindi mo iisipin na, ay hindi. Baka malamangan pa ako ni B B M, kaya hindi ko na lang gagawin. Baka ma- ma- magkaroon siya ng idea. Hindi dapat ganun. Dapat nagtutulungan para sa mga Pilipino. Kasi niluklok ka dyan ng tao para magtrabaho. Diba? Hindi yung may pansariling interest, galit ka, kaya hindi mo na lang gagawin. Eh, paano yung mga D D S pag nagutom yan? Eh, lalong masiraan ng utak yan. Diba? Alam mo naman, tatanga-tanga yung mga D D S pag gutom. <laughs> Pag may ayuda, nauuna sa pila. Oh. Eh, paano na yon? Mariusip naman.
Aking pagtatanong, uh, Mister Edward Farda, kasi gusto kong malaman o maintindihan saan po napupunta at paano ginagamit yung confidential funds.
Hmm.
Pag uh, nakuha mo na ito, uh, kasi sa iyo nakapangalan yun eh. Di ba?
Oh, yun yung tanong.
Yes, Your Honor.
Yes, thank you. Sa second at third quarter, Mister Farda, meron ding mga disbursement vouchers at checks, tama?
Yes, Your Honor.
Yes. Ah, ngayon, isa-isahin natin bago tayo pumunta doon sa uh, susunod na proseso ng confidential funds. Uh, Comsec, please show yung disbursement voucher for the second quarter. For twenty twenty-three, uh, uh, Mister Edward Farda, you prepared uh, uh, three disbursement vouchers, uh, three thirty-seven point five million. Tama? Tatlong thirty-seven point five million.
Yes, Your Honor. Tama po.
Yung bang nangyari doon sa unang thirty-seven point five million, yung, yung uh, second uh, quarter disbursement voucher at saka yung third uh, quarter disbursement, disbursement voucher, parehas po nangyari yung ginawa po ninyo?
You mean parehas? You, Your Honor.
Yung uh, in-encash nyo yung cheque, uh, ninyo, tapos ibinigay nyo kay uh, Colonel Dennis Nolasco.
Ah, opo. Yes, Your Honor. Opo. Yes, Your Honor. Pero hindi po buo lahat yun.
Yeah, yung ibig sabihin, uh, meron pa bang ibang tao maliban kay Colonel Dennis Nolasco na kumuha sa inyo ng confidential fund?
Wala na po, Your Honor. Sa kanya.
So, nag-iisa lang siya talaga.
Yes, Your Honor.
For the three checks worth uh, thirty-seven point five million each.
Yes, Your Honor. Tatlo po.
Tama?
Opo. Tama po.
Okay, doon po tayo nagkakaintindi. Ah, now, in the report, you made seven disbursement in seven different locations. Would that be true?
Your Honor, ang nag ang gumagawa po sa confidential operation ay si security officer po.
I beg your pardon?
Sa security, yung pong nag-disburse po ng yan siya po nag ano yan.
Si Colonel Nolasco rin ang gumagawa nitong sa...
Kanya pong expertise po yan. Yan pong seven,
So, ibig mong sabihin, yung first quarter na thirty-seven point five million check, ang gumawa ng seven, dis seven disbursements in seven different locations ay si Colonel Dennis Nolasco. Hindi po kayo.
hindi pa po si S po.
Ayun mga pre, ha, uh, maliwanag po dito, ito lang naman po yung video, maliwanag po dito na si Sara Duterte po ay uh, talagang nilaglag po ng kanyang bagman. No, kumanta po. Uh, ang pinaka-issue dito, uh, four, five to six million ang nilalabas linggo-linggo. Pero yung katanungan po dito, saan po o, uh, nagagamit itong confidential funds na to na nawi-withdraw linggo-linggo? Sino ang nakikinabang nito? Papaano ito ginamit? Yun po yung tanong na hindi po masagot. Diba? Kasi kung uh, wala naman po talaga silang uh, ginagawang mali o kapalpakan, eh kayang-kaya pong sagutin yan. Kung saan napupunta, paano ginamit, sino yung gumamit, sino yung nakinabang. Diba? Oo, pero wala po eh. Wala pong uh, sagot sa tanong. Kaya, isang pa ba? Pag walang sagot, patik na yon, alam nyo na kung saan mapupunta. Oh, di ba? Oo, pera ng taong bayan, tapos <laughs> tayo naghihirap. Gutom. Sabi ni Sara, gutom ang mga Pilipino. Oh, anong nangyari? Concern ka ba? Alam nyo, kahit gutom ang mga Pilipino, kahit gutom ang mga D D S, walang pakialam po ang ating Vice President. Wala po siyang pakialam kasi wala naman po siyang pagmamahal sa mga Pilipino. Ang mahal po nila eh yung pera ng taong bayan. Diba? And syempre, itong mga taga-ibang planetang mga chikoy. Ayan po yung kanilang talagang mahal na mahal. O, diba? Kaya ewan ko na lang bakit uh, itong mga uh, tangang D D S patuloy pa rin sa pagsuporta sa mga taong ganito, no? So, wala po, wala po tayong mapapala dyan kung susuporta tayo sa mga utak kriminal, diba? At uh, di umano'y mandarambong, no? Mahirap yan. Uh, patuloy kayo nagpapauto. Alam nyo, yung mga politiko na yan, na lalo na't uh, walang pagmamahal sa mga Pilipino, mautak yan. Manggagamit yan ng mga mahihirap. Oh, para sila isuportahan at para uh, sila ipagtanggol. Ganun yan. Pero in reality, wala po talaga silang pagmamahal sa inyo. Pera-pera lang po yung labanan. Diba? Oo. Hindi naman po lahat ng politiko ganun. Pero pag, pag uh, usapang Duterte, eh alam nyo na. Matik yan. Diba? So, yun lang po yung ating uh, video ngayon mga pre. Pero syempre, bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, ayan ha, kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated ka sa lahat ng mga uploads natin. At uh, huwag kalimutang i-ring ang notification bell. Ayan ha, sa mga bago nating subscribers, maraming maraming salamat po. And syempre, meron po tayong Facebook page, Ballpoint Man two point zero, huwag kalimutang i-follow. So, ayan na nga mga pre, no? Uh, meron din po tayong Team Birador. So, ayan, maraming maraming salamat po mga pre. Kita-kits po tayo sa susunod na video.